Ngayon pa lang ho ako makakapasok sa aking work sapagkat dito kami natulog sa St. Jude sa aking sister. Nag-asikaso po ako kay JC Boy. At syempre yun nga ho, expected na ng inyong lingkod ay na late. Na-late ho ako after 6 years ng aking pagtatrabaho. Ngayon lang ho ako na late. Okay. But anyway, nag-asikaso po sa apo, napapasok sa school. Kaya ngayon lang ako. Okay. Anyway, supposed to be ako nasa school na nito dapat, no? Nang maaga. Ngunit sabi ko nga, ako ho ay nag-asikaso pa, nagluto pa ng ulam syempre, yung mga piri-pirito syempre. Ngayon pa lang ho ako palabas ng subdivision nila. <laughs> Ako maliligo pa, ang dami ko pa hong ginagawa. Pero kung kami ho'y <laughs> nandun sa aming bahay, syempre, ay di kanina pa ho ako nasa school. Pagkat dun ho, gising ho ako ng 4:39 in the morning. Diyan nakatulog ho ako kasi kanina ay alauna na. Lampas ang alauna at ako ay nag-check ng mga dapat i-check. At yan naman ho ay expected na. Very, very expected. So ngayon ang pag-aralan natin habang ako ay nagda-drive ang isang word, no? Laging sinasabi ng iba, alam mo ang work ko talaga is routinary, routinary. Hindi ho yung routinary. Yun ho ay routine, okay? Ang tama ho doon ay routine work, routine job, routine tasks. Hindi ho routinary tasks or routinary work. Wala hong ganon, okay? So ang tama ho ay routine. Routine work, routine tasks, whatsoever. Routine. Hindi ho routinary. So at least alam nyo, matatandaan niyo naman. Habang ako ho ay nagda-drive, syempre.
Oh my God. There are many people, numbers of people. Ngayon nung naka ano rito, no? Paano malilinis ang community? Sama-sama, kumpul-kumpul. Ito mga tupad, parang chichismisan man ito. Diyos ko, isang sako, apat ang nagbubuhat. Tama ba naman yon mga katupad? Mga katupad. Okay. Paano na tayo makakalinis niyan? Siyempre ho, may mga tao ho talaga na kumbaga'y mainit sa ating mga mata o sila mainit sa atin o siguro ay high blood sila sa atin. Siguro sa kadahilan ng katulad ng mga posts natin, no, sa SOCMED. Yung mga taong ayaw talaga mag-like, mag-react sa atin kasi ang nag-post ay tayo. Eh, ganun lang naman ako kasimple yun. Ako naman ho as a friend, very familiar. Wag na halimbawa, birthday ko halimbawa lang, no. Ang tinitingnan ko ho ay yung mga friends talaga, no, kung nag-greet. Kasi friend kita, no. Yun lang naman ang akin, magkaibigan tayo natural. Babatiin mo ako. Kahit HBD. I don't care those people na hindi ko naman talaga friend, pero nag-effort na bumati and I appreciate that. Ako ho ay lahat halos friend ko, friend, friend, friend. Pero habang tumatanda, syempre ang tao, totoo nga yun, ano, na talaga namang very careful ka na sa pag sasabi na friend ko siya, friend siya. Hindi, walang ganun. Hindi naman paramihan ang pakikipagkaibigan. Marami ka nga friends, wala namang quality. Lahat ng mga dispalinghado. Familiar ho ako sa ganyan. Okay. Pero syempre, bilang tao naman dapat tayo careful din sa mga ating sinasabi. At doon ho ako mali. Ako ho ay kung ano nasa puso, isip ko, ay talaga yun ang iyong maririnig sa akin. Na kung saan yun naman ho ang pagkakamali ko as an individual. Pag mali ho ako, ako'y madaling umamin. Para amin lang naman. Halimbawa ay ano, mahal ko siya. Hindi mahal. Taray, mahal ano. Tulad ngayon, dito ay napaka-traffic. At kasi mag-aalas 8 na oh. Dito sa may engineering. Yan. So, ngayon ay tayo liliko. Liliko.
Yan. Okay. So ngayon ay araw ng mga tupad upang tuparin nila ang kanilang ipinangako na sila ay maglilinis para matupad ang kanilang mga bayarin. Diba? Dapat ho ang kailangan ho ng ating mga mamamayan, anyway, hindi naman politiko, ano, yung pangkabuhayan, okay, mga livelihood, iba, kung kinakailangan gumawa kayo ng kung paano mag-seminar ang mga may bahay ng paggagawa ng kandila, paggagawa ng sabon, ng dishwashing liquid, gawin nyo para sila habang buhay na talagang natuto. Hindi yan tupad. Walis-walis lang, kumpul-kumpul, isang lugar, walo, ano to? At syempre doon naman sa iba pa rin na may mga tapat-tapat, dapat ay tapat ko, linis ko. Kasi minsan yung mga taong ito rin naman na may mga establishments or mga residential, ang gawa nila talaga nililinis kasi ang katuwiran, darating naman ang mga tupaders. Okay? Anyway, ganun talaga, wala tayong masisi na, no? Pre, para umasa sa kanila yung mga tupad-tupad na ito na halos kanilang kamag-anakan, no? Or kung gusto ng tupad, hindi ang gawin nyo by group. So every day, meron talaga mga tupad na naglilinis ng community. Hindi yang isang araw, 50 tupad. Diyos ko naman. Anyway, ganun talaga. Hindi naman ako maging mairita masyado sa pagiging late sa araw nito sapagkat sa apo ko yon. My goodness, my dear apo talaga. Si JC Boy ho ay talaga sa umaga, alas 6 pa lang ay kailangan mo nang gisingin. Hindi lang alas 6, no? Before 6, kailangan mo na siyang gisingin sapagkat ang hirap gisingin talaga. <laughs> Okay? Sabi nga doon sa malapit na school, sa isang private school na malapit sa kanila, eh ayun naman, nandun ang barkada niya. Kaya, ayun. Baka sabihin naman ninyo ay wala na akong ibang, halimbawa yung mga pamangkin o mga apo. Marami akong apo, no, sa pamangkin. Nagkataon lang na ito sa na JC at si Princess ay kalapit namin. At nasubaybayan namin ang kanilang paglaki, lalo na ako, no, at sila ay talaga naalagaan ko, nabuhat ko sila. Yung mga babies na ito. But in the future, hindi na sila magpapabuhat, hindi na rin sila magpapaligo, hindi na rin sila magpapasama. Okay. Kasi nga sila yung mga binata na, mga dalaga na, my goodness.
At yun ang isang sad part. Sa panahong hindi na sila papasama sa iyo, hindi na sila magpapasundo. Pagkat sila may gusto nang maging independent, kunwari ano sila. Kasi bahay ng aking kapatid naman ay malapit, talaga namang malapit, how many minutes lang. Kung kami ho ay nandun sa bahay namin ni Ma, talagang 5 o'clock ho ay kanina pa ako sa school, kanina pa ako nandito. Pagkat malapit ho yun, hindi ako ginising ni Ma. Pagkat ako ho ay alauna na halos natulog. So, syempre ho, lahat ng mga teachers na aking nasalubong, lahat sila ay nabigla sapagkat, "Oh my God, ikaw ba ito? Why you're late?" Hindi naman ho ganun ka-OA ha, sabi. Sabi lang ho ay, na-late ako. <laughs> Hindi sila sanay na ako na-late. Sabi ako, iyamot. Hindi ako makaiyamot naman at si JC Boy nga ito. Ang mga apo ko ho ang ano yun. Kaya hindi ako makaiyamot. Pero kung ito ay ibang tao, ay talagang kanina pa ako high blood na high blood. Alam niyo yan. Talagang, kasi baka ari meron pang nakalagay. Ay nako. Buti na yung naintindihan. Char. Char lang. So I'm here. Okay. My goodness. My goodness.